Grabe na to mga lodo. Last pick namin si Bernadeth. Ganito na pala yung meta sa Mythical Immortal, no? Hindi uso yung mage. Lahat kami dito mandirigma, no? Puro physical attack, wala nang magic. O sige, palag-palag, balagbagan na to mga lodo. Buti na lang palumpalo din to mga kasama natin. Kita nyo, dinalawang kagad tayo. Ang ganda ng rotation, no? Shing! Benga! Siyempre, lalasitin natin yan. Dinalawan na tayo. Atin na yun. Kita nyo yan? Hindi pa lumalabas yung turtle. Nabasag na namin yung top lane. Ang lupit! Eto na, turtle fight na. Dito ako malupit. Ito yung specialty ko eh. Pag-agawan ng turtle tapos clash. Ay putya, ba't ang lambot ko na wala ka ng buhay? Cut to, cut to. Malito direct. Dito tayo sa kung saan makakapatay tayo ng hero, syempre. Ayan o, binubugbog ko na yung Ruby dito. Ayan, ora, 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 ora. Pinatikim ko ng Iron Fist mga lodo. Aba, buhay ka pa ha. Kinalit mo pa ako. Ah, sige, humanda ka dito. Huwag ka nang tumakbo. Wala ka na tatakbuhan. Ito sa'yo. K O. Nye, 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 nye. O, sino pa? Sino pa magpapabugbog? Uy, Kagura! Uy, mamaya na kasi. Dapat mamaya pa yun eh. Patay na naman tayo mga lodo, Wowowee. Yung Freya natin dito mga lodo, love na love tayo. Lagi tayong dinadalawan eh, no? Ayan tuloy, binigyan na naman tayo ng K O. Salamat, Freya. Eto na, turtle fight na ulit mga idol lodo tunay. This time, may gagawin na tayong matino. Plano ko talaga magpaset dito ay Tigreal para ma-free hit yung Isha namin. Tapos pagkatapos ng set, syempre papadira na natin yung mga yan. Effective talaga yung mga plano ko. Naubos yung tatlo sa kalaban. Tumakbo ka na hanggat may lupa, Claude, kasi yung Freya namin wala patawad. Wachang! Ibibigay ko talaga kay Freya yung kill kasi kanina binibigyan din ako. Give and take lang kami. Yan ang tinatawag na teamwork. Yung Tigreal nga pala dito, pinigilan ko yung set. Kasi mapapahamak yung kasama ko, ayoko ng ganun. Di bale nang ako yung mamatay dito, wag lang yung mga kasama ko. Malaki tiwala ko sa mga yan kasi immortal naman yung mga yan eh. Ang galing din ng plano ng Esperanza dito eh. Nagpahabol siya sa amin para huliin kami ng Ruby. Eh hindi nila alam, mas maganda yung plano namin. Meron kaming malupit na backup yung Isha. Akala siguro nila may isahan tayo. Kawawa na tong Ruby sa atin, Benga. Pasensyaan na lang. At ito na nga, dito nakokonect ang Bernadeth Badang combo. Pagka-ultimate niya, sabay ultimate ko rin. Eh, the physical damage combination. Walang magic-magic yan mga lodo. Mga lodo, tingnan nyo itong gagawin ko kay Tigreal. Pagkaset niya. <laughs> Gagi, kawawa yung Tigreal sa atin. Hindi na natutuloy yung set mga lodo. Bisit na bisit na siguro yan, no? Siguro sinisisi yan ng mga kasama niya. Sasabihin, uy, bubo ka Tigreal, di ka na makapag-set. <laughs> Huwag niyo na sisihin nyo kung napapanood nyo to. Ang lakas ng Bernadeth namin guys, oh, triple kill. Baka last pick yan. <laughs> Tapusin na nga natin itong laban na to mga lodo. Magkakadikit sila oh. Manda kayo. Shing! Benga! Uy! Uy! Sayang yun oh. Ang dami nun oh. Gagi, napigilan tayo mga lodo tunay. Ang galing. Hindi, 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 hindi. Papasarapin pa natin yung laban para ano naman, para may challenge. Saka gusto ko pang makitang mag-set to si Tigreal eh. Ayun na. Ayun. <laughs> Kaya napigilan ko na naman. <laughs> Malamang pinagre-report talaga to si Tigreal eh, no? Nakakaawa po, tek. <laughs> Ah, sige na, Tigreal! Mag-set ka na, dali! <laughs> Hintayin ko yung set. Ayan, mga lodo, pinagbabastan ko na si Tigreal. Ako kailan siya magsiset, ha? Itong Ruby na to, hindi naman ikaw yung gusto ko makita mag-set. Yung lodo, yung Tigreal, ayun, oh. <laughs> Gagi, di na nag-set, may lodo. Ayun na, namatay na lang din siya napang-set, mga lodo tunay. Na-trauma na, mga lodo. <laughs> Wasa ka kalaban. Wow, wowie. <laughs> May napagtripan pa nga tayo yung player. Si Tigreal talaga yung gusto kong i-flex dun eh. <laughs> hindi, hindi yung ano eh. Hindi yung last pick Bernadeth eh. <laughs> At ayun na nga, maraming salamat sa panonood. I love you guys. I love you all.